Mayap a aldo, Pampanga! Mayap a aldo, Pilipinas! Masaplalang aldo, Pampanga State University! Ngayong ika-12 ng Agosto ay pinagdiriwang ang ikalawang araw ng isang buong linggo ng seremonya ng pagtatapos sa Pampanga State University. Isang makasaysayang marka ito para sa College of Business Studies sapagkat sa unang pagkakataon mula nang maitatag ang mga programa, ang kauna-unahang batch ng mga mag-aaral sa Bachelor of Science in Legal Management, Bachelor of Science in Real Estate Management at Bachelor of Science in Logistics and Supply Chain Management ay pormal nang magtatapos ngayong taon. Buong pusong nagmartsa ang mga nagsipagtapos, bitbit ang bunga ng 4 na taon na pagsisikap, walang sawang pagtitiyaga at matibay na paniniwala sa sarili at sa pangarap. Hindi lamang ito tagumpay sa kanilang pag-aaral, kundi simula ng mas malawak na landas na kanilang tatahakin. Ngayong araw, sabay-sabay nilang isinagawa ang makasaysayang paglipat ng tassel, hudyat ng pagtatapos ng kanilang akademikong paglalakbay at simula ng kanilang bagong yugto bilang mga propesyonal.
My dear graduates, fear not, doubt not. God is bigger than your fear. He is bolder than your doubt. After seeing you are capable of doing, say to what God is able to be supplying. You cannot do it alone. No one can do these things alone. We all need the help of God in everything that we do, no matter how simple and small.
Upang marinig ang kanilang kwento, nakapanayam natin si Mark Angelo Hortaleza mula sa Legal Management.
First and foremost, I also want to thank Radyo Eskwela for giving me this opportunity na ma-interview ninyo. And by the way, I'm Mark Angelo S. Hortaleza. I'm from the Bachelor of Science in Legal Management and summa cum laude. Siguro yung pinaka-struggle ko or yung pinaka-biggest challenge na kinaharap ko is yung fact na hindi ako taga Pampanga. Yun, I'm actually from Nueva Ecija. And ayun, nag-dorm naman ako dito, but there are times as well na nagbibiyahe ako, medyo malayo. So, ayun, although na-overcome ko din naman siya, nasanay din as days goes by.
Yun, hanggang sa na-immune na yung katawan ko din kasi madalas nahihilo ako kapag biyahe. Pero ayun, sa tulong ng Diyos, kinaya ko at eto ako ngayon, nakagraduate. Ayan, isa din sa mga challenges na kinaharap ko is nung naging student leader ako. However, hindi siya challenge in a way na negative, but it actually helped me improve myself din. Ayun, and syempre, hindi rin maiiwasan yung mental health struggles. That's why hanggang ngayon, I'm still an advocate of mental health awareness. Una, gusto ko magpasalamat sa mga magulang ko na tumulong sa akin, hindi nagsawang nagpaaral, and ayun, para sa kanila 'to. And kung wala sila, walang saysay lahat ng awards na natanggap ko.
Binahagi rin ni Chriselle Torres mula sa Real Estate Management ang kanyang saloobin sa kanilang pagtatapos.
Hi, good afternoon. I am Chriselle Torres from Bachelor of Science in Real Estate Management. Actually, yung achievement na 'to for REM as pioneers, hindi lang siya pang-individual. Like, hindi lang siya para sa akin. Actually, it means a lot sa buong community ng real estate management because as pioneers, hindi lahat, kumbaga, hindi lahat ng pioneers nagsasucceed eh. So kami, yung gusto ko sa section namin, isahan kami. Kumbaga, united kaming lahat. Walang naiwan. So, all throughout our college journey, mas nagiging matatag yung bond namin dun sa naging journey na tinahak namin dito sa DHVSU. Siyempre, hindi naging madali kasi sobrang bago sa amin lahat. And some of us, kagaya nyo, hindi kayo familiar sa real estate. Ganun din kami. Pero, naging madali siya, naging bearable yung college life and yung, kumbaga, yung hindi namin pagiging familiar sa isang bagay, naging bearable siya kasi meron kaming yung isa't isa. Kumbaga, kaya namin as long as we have each other's back. Gusto kong kunin yung opportunity na 'to para magpa-thank you sa buong class ng BS REM 4A kasi, syempre, as governor, marami rin ako naging pagkukulang sa kanila and also yung mga professors namin. Pero gusto ko lang malaman ng lahat na yung mga kaklase ko, hindi nila ako pinabayaan dun sa journey. Sobrang hirap i-juggle ng leadership and academe yung sa acads, ganon. Pero hindi nila ako pinabayaan. Nandyan talaga sila lagi. Umalalay. For example, may mga deadline. Oh, ganito, ganyan. Sa mga activities, ganito, ganyan. May quizzes. So, antabay talaga. So, yung achievement na 'to, yung medal na 'to, hindi lang para sa akin, sa parents ko, pati rin sa buong BS REM 4A.
Tunay ngang makasaysayan at makulay ang araw na ito para sa lahat ng nagsipagtapos. Patuloy nating ipagdiwang ang kanilang tagumpay bilang inspirasyon sa susunod pang henerasyon. Para sa tapat at malayang pamamahayag mula sa Pampanga State University at Radyo Eskwela, yaku ing kekayung kayantabe, Vincent Canlas, magbalita.